So yung unang challenge is gamit ang barbecue stick, lagay niyo sa mouth.
Ah, tusukin.
Tapos, yung isa, kukunin. Ayan. Tapos yung kabila. Dami, halika. Dami, halika. Kunin, kunin mo. Kasi pa tayo dun sa table.
Ah, mag-partner, mag-partner.
Ay! Ayan. Dapat hindi mahulog. Kasi lalagay nyo dito. Itong tatlo, oh, tigi-tigisa. Pero, dapat pagdating dito,
Physical pala ito.
nakapatong.
Ay,
Ganyan ang form niya.
Hala.
Okay? In under one minute. Kayo muna kasi.
Yung one minute.
So using
Baka more like one hour.
Ah, sige, mag, mag-strategize muna kayo. Stick nyo. Kayo muna mag-strategize.
Ako yung magsisimula. Ikaw yung kukuha doon. Ha?
Dan, meron timer.
Tapos ang gagawin natin.
Puro bibig lang. Bibig lang.
Oo, yun na po yun guys.
Gets mo?
Timer nga lang, sixty seconds. Pwede ba namin makita?
Tapos, gusto ko huwag ka gagalaw.
Pag-insert.
Akyat ko doon kami. Gets? Yes.
Tapos, paano kayo da?
Okay na kayo? Hindi, hindi.
Tapos ano?
Ready, timer, go! Pakita mo sa amin Dan yung timer. Ayun, dun kay Dan Dan yung timer.
Uy, mga tusok pala kayo sa dulo. Kailangan na bali. Oo, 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 oo. Bagal?
Galing!
Mahirap yun.
Mahirap yun ha.
How many seconds more? forty-one. Dapat pantay ang tangkad.
Stop mo na.
Kasi mahirap. Pagbaba.
thirty, thirty sec, thirty-four, thirty-three, thirty-two, thirty-one. Ay, kaya pala na. Isa na lang. Ay, grabe.
Lapit ko pa
Uy, bilisan mo!
Okay, okay, okay.
Uy, hindi tayo yung magka-team!
seventeen, sixteen, fifteen, fourteen, thirteen, twelve, eleven.
Wabong.
Kaya pala na.
Ala, di ba dapat dalawa kayo maglagay, hindi isa?
Hindi, hindi. Okay lang yan.
Okay, stop na. Okay. Ready? Done. Ready timer? Ready, set, go!
Ah, bilis ah! Bilis.
Bilis ah. Ayun, gumawakan!
Oy, oy, oy!
Go, go, go!
Ay, sama jump!
Ah! <laughs> Ala?
Huwag ka makialam, Jomi. Alis ka dyan.
Ang bilis ah.
Harassment.
Grabe, ang bilis.
Marami pa kayong oras.
Up, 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 up!
Ayo.
forty seconds pa. Joke lang.
seventeen, sixteen, fifteen, fourteen, thirteen, twelve, eleven, ten, eight, seven, six, five, four. <laughs>